Load, nilabas niya ang sama ng loob niya sa mga MMDA clearing operation sa mga taga-Pasay. Kasi dati, pag nag-clearing operation siya noon, nung nakatira pa siya noon sa tulay is grabe, kulang na lang siguro magkutsara at pinggan bubuhatin. So panoorin nga natin to kung ano nga ba sinasabi ni Diwata Pares Overload sa mga MMDA. Halika, samahan niyo ako.
Grabe, ano? Anong oras na? Eh, paulit-ulit na bumabalik yung racer.
Nako, na-clearing mga kababayan, no, dito sa tapat ni Encanto Pares, no? Ayan, harap lang po yan ng Diwata Pares. Diwata Pares Overload. Ayan, buti na lang nandito si, ano, to the rescue si Diwata, no? Para, ayan, pupuntahan niya yung mga nagki-clearing dito. Eh, si Diwata, oh. Kasi na-clearing eh.
Karga yung dalawa eh.
Nakarga?
Ang haba ng oras binigyan dyan. Hindi pa rin kinarga, tinatawag-tawagan.
Saan?
Ano ba? Hindi talaga lumabas yung may-ari. Ang tagal na binigyan ng oras sa dalawa niya. Sinampa tuloy. Binigyan ng oras eh.
Pero ibababa kaya yan?
Hindi na. Ano yun, siguro may meron lahat.
Ay, ibababa na. Si Diwata to the rescue, mga kababayan. Napasugod si Diwata. Ayan, kahit gabi na, napasugod si Diwata dito sa Diwindi Pares Overload. Oo.
Hindi na naman. Sa ano niya, nakatakbo, iniiwan pa yung cellphone eh.
May dalawang kinarga sa may harapan ko.
Nasaan ang driver? Hindi nakasakay. Nasaan ang driver?
Asan ang driver? Nasa motor niya na. Sige lang. Gawa natin ng paraan.
Hindi na problema kasi, baka tinatawag na sila. Di ba ang tagal na gawa? Pag-ikot doon, pinatakbo ko na lahat ng nandito eh.
Kasi siyempre nga sobrang busy din, meron ako nagpapatali.
Kaya alam mo ba, sa totoo lang.
Hindi lang katahimikan, sobrang dami ng customer ko.
Sa totoo lang, minsan na yung mga customer nakakain dito, sinasabihan agad namin sila.
Ako nga, gumagamit na nga ako ng mic, pero minsan kasi hindi pa rin talaga.
Sinasabihan namin na yung iba na, ano ba,
Ako yan, nagpicture-picture, nagpipiling lang ako. Hindi nga ako gagawin mo yan, ha?
di ba, may napapasok dito doon sa inyo. Sinasabi ko talaga, sir, kung doon po kayo kay Diwata kakain, wala pong problema. Ang problema nyo, baka bilang may operation, sisigaw yung mga raker or mga ano, wala kayo, mahirapan tayo. Hoy, tingnan mo naman, anyaman mo na talaga. Walang pinakabarya mo na yan. May utang ka sa... Oo, may utang si Diwata sa akin.
Hindi nga ate niya, sa kanya nga yan, eh. Nautang nga ako eh.
Yung mga vlogger na pagbayarin natin.
Oh, Baryaw, kuya Baryaw.
Kailan tayo nakakain? Pangalawa ko.
Bayaran mo na, boss.
Sabi ko sa akin, anong masasabi mo tungkol kay Diwata? Alam mo ba sinabi ko? Blessing din po na habang nandiyan ka. Alam mo bakit, Diwata? Aminin man natin o hindi. Ikaw ang nagdala ng tao dito.
Alam mo ako din, yung side ko ha, mas maganda pag maraming masaya.
Diba? Totoo yan. Kasi hindi naman tayo yun.
Hindi pwedeng ako lang.
Tsaka hindi,
Ako nga kung dumating sa point na ang customer ko nandito na lahat, okay lang. Kasi customer choice yan eh. Hindi naman natin pwede diktahan yung customer kung saan nila gusto kumain.
talaga. Yung iba, sabi nila sa
Tama?
Tama.
Kasi pera nila yun eh. Sa totoo lang, sport ako lumaban.
sabi,
Oo.
Sinasabi ko nga, lahat ng customer ko na ayaw sa akin, maraming option dyan.
marami talaga.
Maraming kainan, maraming pares dito sa tabi-tabi ko.
Sila nga sinasabi nila, dito muna kami kakain kasi pila
Hindi naman
Ganon,
doon.
pinipilit ni Diwata eh.
yes, ganon ako. Diba?
Kahit saan naman ang customer, tinanong ako ng isang vlogger, anong masasabi mo na ano?
Ang dami kong basher sa lahat ng nanonood.
Sabi ko talaga, blessing din si Diwata.
Sports ako lumaban. Kung choice nyo dito sa katapat ko, diyan, marami kayo dito.
Kahit saan.
Kayo ang masusunod kasi kayo ang magbabayad. Diba?
Yes, pera nyo yan eh.
Kung gusto nyo itry dito, lahat diyan, itry nyo sa akin. Wala po tayong problema doon. Sports lang ako.
Tapos sabi pa niya, anong pinagkaiba ng pares mo kay Diwata? Sabi ko, madami po kasi po sa kanya baboy, sa amin po baka. Tapos, ang pinagkaiba po, siya Diyosa, ako Sangre. Pwede na ba yun?
Ay, wala munang picture, wala munang shout out na stress ako, nag-clearing.
Pwede. Sangre. Grabe, grabe, nakakatawa na kami. Buti doon sa inyo may CR. Hey, mga taga-engkanto na dito. Hoy, mga engkanto. Wala pa naman sila dito.
Pero alam mo, ang swerte nyo kasi ako dati, pag clearing, di ba dyan? Walang exemption yan, magtitinda pa kayo. Talagang tangay nila yan. Nagtataka lang ako pag sa inyo talagang ang galing nyo. Kasi wala talagang huli. Kasi dati naalala mo, nasa labas ako. Pag sinabi talaga clearing, tangayan lahat.
Ano ka ba nung nag-clearing sa'yo? Nag-clearing dito. Ito.
Hindi, ito nga eh.
Tanong mo dito muna.
Hindi, ito lang, real talk tayo. Clearing sa akin. Pag sinabi clearing, takbuhan na yan. Lahat yan, hatakan yan, magtatakot-takot yan. Sa inyo talaga, talagang good.
Ganun din sa amin.
Kasi ito nga, clearing nga, tapos sa pagtinda pa rin. So, o di ba, at least, nakikinig sila sa pag-usap sa akin, hindi, nagtataka lang ako doon.
Hindi, sabi nila sa amin, kayo kumaan. Ah, ganito lang yun.
Di ba?
Sir, bakit kayo nakikinig sa akin? Baka maganda ako.
Ayun yun. Ayun yun. Yun lang naman yun eh. Ang point is, sa akin kasi dati, di ba, sa kalsada, nakita niya paano may pagbardagulan.
Ano ka ba?
Pag sinabing clearing talaga, was out. Matangay ang payong, matangay ang lamesa, lahat.
Ito, ako naman pagsalitain mo. Ano to? Ah, bagsakan. Ito. Wala silang, alam mo yung mga men in uniform natin, walang sinisino-sino yan. Talagang hinuhuli nila lahat. Ngayon siguro, naisip nila, sabi ko sa kanila gano'n, una na
Yun na nga, napakaswerte nyo kasi sa akin dati yung nasa kalsada ko, talagang pag-clearing, clearing talaga.
Clearing din
Ang point ko is, hindi ko sinisilip, napakaswerte mo dahil na napag-usapan nyo sila. So ako talaga walang ganun.
Clearing din, Clearing din.
Talagang was out kung was out.
Kanina muntikan yung dalawang motor, pero ano sabi ko, takbo yung isa, naiwan pa yung cellphone
Di ba, yun lang naman. Ate Bambam, kilala tayo, hindi kita sinisilip regarding dyan. Ang pinapoint ko is, maswerte tayo ngayon dahil kung ako ay nasa kalsada talaga pag sinabing clearing, tangay ang payong, tangay ang lamisa, tangay lahat.
Ano ka ba?
Pero okay, good choice for you kasi di ba
Nakulong pa ako sa Dalawang araw at dalawang gabi, nakulong ako dito, buntis pa ako. Kaya sabi ko, kahit na illegal, sige, illegal sa mata ng Diyos ang
Diba? Kasi dati, ayan, ayan, ayan sila, sila nagki-clearing. Pag sinabing clearing, may natitira pa sa akin. Ayan, ayan, may nagki-clearing, pakita nyo. Ayan din nagki-clearing sa akin dati.
Oy, mga nagki-clearing!
Oo.
Di ba kanina clearing naman kami?
Ayan, napakaswerte nyo kasi pag sinabing clearing ngayon, dati kasi nasa kalsada pa yan, sila ko na sila nagki-clearing.
Uniform talagang
Talaga clearing. Eh, ngayon talaga na. Swerte nyo kasi. Kasi dati, oo nga, kasi dati di ba sa kalsada ko, super clearing. Kaya pag sinabi talaga clearing, tangay talaga ng lahat, payong, lamesa, kung ano-ano pa.
Ang ginawa mo, Diwata, sa mga MMDA operation cleaning sa mga taga-Pasay. Tamang-tama ka, wala talaga, sakto talaga yung mga sinasabi mo sa mga tao na yan. Kasi dati, kahit anong pakiusap mo, talagang hindi ka nila pinagbibigyan. Makiusap ka man lang doon kahit sa tagiliran at kahit na maraming kumakain noon, nakikita ko, talagang hindi ka nila pinagbibigyan, pinaalis ka pa rin talaga nila noon. Nung nandito ka na sa maganda ng kalagayan mo ngayon, parang tama nga yung sinabi mo, mabango na ako. O di ba Globe, nakasagap ba kayo ng Globe? Ganon katindi, parang nirespeto na nila si Diwata dahil syempre nakita nga naman talaga nila yung pagtagumpay talaga ni Diwata, yung talagang porsigiro sa kanyang buhay na hindi lahat ng panahon ay talagang pwede tayong ibaba at apak-apakan lang. O di ba tama naman tayo, mga langga, kasi ganito nangyayari kay Diwata noon nung kasagsagan na talagang as in walang-wala talaga siya, yung bang nagtitinda lang siya itong araw na to, kinahaponan, ayan naman ang mga MMDA. O asan ka pa? Ayan, thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Sana naman po suportahan natin si Diwata Pares Overload. Sa lahat ng mga OFW na gusto matikman ang pagkain ni Diwata Pares Overload, meron din silang ano online. Hindi na nga lang dito makarating sa ibang bansa. Pero pag uwi natin, pwedeng pwede kahit hindi kayo pumila. Ayan, ito ipopromote ko na ha, Diwata. Maraming salamat sa inyo lahat yan, guys. Paki-click button ng follow ang aking follow para madagdagan yung aking followers dyan. Maraming salamat and God bless sa inyo lahat.